Yung si Darna, sinasabi nila sa isang restaurant daw nagpapakita or meron ditong nainis na kumain sa restaurant nila. Hindi ko alam kung maiinis ba ako dito sa tao na to, kay Darna, or dito sa client na to. Ayan, no? Hindi ko talaga alam kung saan ako magagalit dito, dito na part na to, ha. Hindi ko talaga maaalam kung saan ako nagagalit dito. Tara, sabay-sabay natin tong panoorin, ha. Sabay-sabay natin tong panoorin dahil hindi ako nakatulog dito sa mga pinanggagawa nito eh. Tara.
Tapos kita na yung kaluluwa mo. Lahat na lang ng mga kalalakihan dito sa'yo na nakatingin.
Madam, paano po
Please lang po, nag-vlog lang po.
Diyos ko, wala akong pakialam kung nagbablog ka. Eh, public ano to, no? Bakit naggaganyan kang suot?
Please naman, huwag ka naman.
Eh, kasi naman ikaw eh. Kanina ka patingin ng tingin dito, napapansin ko. Ikot ka ng ikot ang mata mo.
Vlogger yan, hindi.
Wala akong pakialam kung vlogger yan. Umayos ka na suot mo.
Tsaka huwag ka naman mag-iskandalo.
Wala akong pakialam kung nagbablog kayo dito. Huwag kayo dito. Diyos ko.
Lang naman po.
Hindi nakakahiya ka naman, anong ginagawa mo?
Eh paano? Kanina pa yung mata mo? Tingin na tingin dito ah. Ikot ang ikot, ikot din ang ikot yung mata mo. Sunod ka na sunod dyan.
Hindi ka ba nahihiya? Ang daming tao na.
Paano mahiya? Eh tignan mo, iyan ang mahiya.
Ayun. Ayun, nagbablog lang naman pala. Wala namang masama doon sa pagbablog, sa pag-i-entertain ng client. That is strategy marketing kung paano nila i-welcome yung customer. Ganon lang yun, ate eh. Ganon lang yun. Manol ka ba? Ha? First time mo makakita ng Darna sa restaurant? Baka yun palagi mo nakikita si Jollibee na sa Jollibee eh. Ganon talaga yung purpose ng marketing strategy nila para babalik-balikan yung customer, bumabalik-balik yung customer at kumakain lang yon. Ganon lang yung kahit sino, basta't yun, kapag vlogger ka talaga, automatic kukunin ka ng may-ari ng restaurant or sa kanila talagang restaurant yun. Wala kang pakialam. Kung ayaw mo ng ganun sistema at kumain dyan, umalis ka, huwag mo nang bayaran yung pagkain na yun dahil nakakabastos ka nang nagpe-perform dyan sa harapan nyo. Okay?
Kaya ka naman, anong ginagawa mo?
Eh paano? Kanina pa yung mata mo? Tingin na tingin dito ah. Ikot ang ikot, ikot din ang ikot yung mata mo. Sunod ka na sunod dyan.
Hindi ka ba nahihiya? Ang daming tao na.
Paano mahiya? Eh tignan mo, iyan ang mahiya. Tignan mo ang itsura mo. Halos labas na yung kaluluwa mo.
Yan yung content nila. Ba't
Wala akong pakialam kung content-content. Umayos ka.
Uy, para ka naman ano.
Yun naman pala eh. Ikaw namang lalaki ka. Alam mo magkasama kayo ng jowa nyo or ng asawa mo or mama mo or lola mo ba yan? Eh sana respetuhin mo rin yan. Kasi babae din naman yan eh. Babae naman din yan. Eh di sana kung walang ganitong ganap, sana kung hindi ka naglilingon-lingon doon kay Darna, ha? Eh di wala sanang gulo, hindi kayo mababiral, ha? Hindi kayo mababiral eh. Just for ano lang to, sana intindihin mo rin yan kasi kasama mo, lola mo ba yan, nanay mo ba yan? Eh ganun talaga ang mga babae. Napaka-insecure kahit walang ginagawa yung mga lalaki eh, no? Ayan.
Nagdi-date tayo.
O isa pa kayo, pa-video-video ka ba? Itigil nyo kaya yan?
Pre, huwag kayo mag-ano ha, huwag kayo mag-video.
Madam eh. Ay, ikaw kasi yung mata mo kung saan saan nakatingin!
Wala naman akong ginagawa.
Tingnan mo na, halos labas yung kaluluwa mo, oh!
Pinakinggan ko lang.
Diyos ko naman!
Pinapakinggan ko lang naman yung sinasabi niya eh. Ano ba ginagawa ko?
Huwag kayo dito! Public to! Hindi kayo nagaganyan ng suot!
Nakakahiya, tumigil ka nga.
Naman sa amin! Kayo tumigil dyan! Diyos ko, tingnan mo nga yung kaluluwa mo!
At yun na nga guys, no, super na-stress ako. Ayan, si always ang tama, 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 tama lata. Kahit ano pa mang bagay dito sa mundo, at sana isipin natin yung tama at mali. Katulad na lang dito, ha? Dito, dito, dito na yan, ha? Dapat maging kwan tayo, dapat maging consistent tayo, dapat malawak ang pag-iisip. Hindi yung, uy, maginoo, pero ano, ganito, ganyan. Di ba hindi tayo ganun eh? Just a Filipino, man. Just a Filipino talaga. No? No matter what happened, dapat tanggapin talaga natin. Ganoon tayo, no? Mga Pilipino talaga, hindi tayo magpapatalo. Sana, inisip ninyo yung ano ha, inisip niyo yung kapakanan nito or magba-viral ba. Kita naman nila, di ba, na binibidyohan sila. So, sige pa rin talaga, in-spread. Kaya, doon, pumutok yung video na to, no? Ayan, shout out kay Ate Girl na Darna. Ayan.